Medyo umuulan na naman ho dito. Kaugnay sa pagsasapubliko ng Statements of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga senador, kailangan daw ng notarized request kapag hihingi ng kopya nito. Ayon kay Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr., alinsunod ito sa transparency at data privacy regulations para masigurong lehitimo at hindi labag sa batas ang pag-release ng SALN. Para maprotektahan ang privacy ng senador at kanilang pamilya, kailangang i-redact o takpan ang mga sensitibong impormasyon tulad ng home address, pangalan at kaarawan ng mga menor de edad, mga pirma at government-issued identification numbers sa isa sa publikong SALN. Dapat sang-ayon din ng senador sa pag-release ng kanyang SALN. Kahapon, isinapubliko ni Senadora Risa Hontiveros ang kanyang SALN para sa taong 2024. Nasa 18.9 million pesos ang idineklara niyang net worth. Nauna nang sinabi ng senadora na suportado niya ang pagtanggal ng restrictions sa access sa SALN ng mga pampublikong opisyal. Sunod na nag-release ng SALN si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. As of June 30, 2025, nasa 244.9 million pesos ang kanyang idineklarang net worth. Mas mataas ito kaysa sa mahigit 58 million pesos na idineklara sa SALN niya sa huling termino niya bilang senador noong 2022. Paliwanag ni Lacson, nung umalis siya sa Senado ay may mga negosyo siyang pinasok gaya ng real estate kaya tumaas ang kanyang net worth.
Nanawagan ng 34 na grupo ng mga negosyante kay Pangulong Bongbong Marcos na agad aksyonan ang issue sa flood control projects. Nakukulangan din daw ang isa sa kanila sa hakbang at kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure. Bukas naman daw ang Malacañang sa mungkahi ng mga grupo pero hindi raw nito pakikialaman ang investigasyon ng ICI. Narito ang aking unang balita. Biyernes nang bumisita sa Independent Commission for Infrastructure ang Acting Deputy Chief of Mission ng U.S. Embassy na si Michael Kelleher. Paliwanag ng ICI, courtesy call ang ginawa ni Kelleher tulad ng ginagawa ng mga kinatawan ng ibang bansa sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Nakabantay rin daw ang international community sa isyu ng korupsyon sa Pilipinas. Dagdag ng ICI, ang pinag-usapan lang daw ay ang bagay na alam na ng publiko.
He just wanted to know or to ask the basic mandate of the ICI, what we have accomplished so far, and what our plans are.
Pero ipinagtaka ito ng Grupong Bayan.
This is supposed to be an independent investigation. So wala kami nakikitang dahilan para sa isang foreign government na sisilipin, aalamin, at posibleng iniimpluwensyahan ang kondukta ng isang internal na usapin sa Pilipinas.
Ang Malacañang sinabing walang anumang napag-usapan tungkol sa pag-audit sa foreign assisted projects at sadyang nagtanong lang daw si Kelleher sa mandato at sistema ng pag-iimbestiga ng ICI. Kung gayon, ani Reyes, at para mapawi ang anumang duda sa investigasyon ng ICI, dapat isapubliko ang mga hearing.
Tama yung nagsasabi na gusto niyo ng credibility, i-livestream nyo, ibukas nyo ang lahat. Kasi so long as hindi transparent, hindi makikreate, hindi malilikha yung kinakailangang kredibilidad.
Sabi ng grupong Pamalakaya, insulto raw ang bukas kamay na pagtanggap ng ICI sa bisitang diplomat. Gayong hindi naman ito isinasa publiko ang kanilang mga pagdinig. Ganito rin ay pinunto ni Kabataan Party List Representative Rene Co sa kanyang post sa X. Ayaw i-livestream ng ICI ang kanilang mga pagdinig para hindi raw mapolitika at maiwasan ng trial by publicity.
Wala naman interference doon because nagtatanong lang naman sila eh. They were just asking questions about the ICI. So we didn't divulge anything. So there was no interference as far as we are concerned.
Panawagan naman ng Philippine Chamber of Commerce and Industry, dagdag na pangil para sa ICI para mapuwersang dumalo ang mga ipinatatawag sa investigasyon.
Give a legal authority to ICI to really prosecute or to really find those that are really guilty.
Isa lang ang PCCI sa 34 na business groups na nanawagan kay Pangulong Bongbong Marcos ang agarang aksyon sa malawakang katiwalian. Lalo't malaki ang ambag ng mga negosyo sa pagbabayad ng buwis at trilyong piso anila ang winawaldas sa mga kurakot sa mga ghost project at overpriced na kontrata.
We need more and we need decisive actions and decisions. We don't want cover-ups. The way it is being investigated and being handled is not yet enough to prosecute. We want really those responsible to be punished and to be identified.
Bukas naman ang palasyo sa mga mungkahi kung ikaayos sa investigasyon, pero hindi raw panghihimasukan ng palasyo ang trabaho ng ICI.
Mas maganda po talaga na magkaroon ng mas ngipin, pangil ang ICI. Pero sa ngayon po, nakikita naman po natin na maganda ang itinatakbo ng ICI. Pag nagpatawag po sila, sila naman po ay tumutugon.
Sabi ng ICI, malaking bagay sana na meron silang contempt powers, pero meron namang remedyo.
We can always go to the courts and file the indirect contempt. But another process pa yan. Gumawa ng batas to strengthen further the ICI.
Matapos pumutok ang iskandalo sa mga proyekto kontra baha, tinanggal sa 2026 proposed budget ng DPWH ang pondo para sa mga locally funded na flood control projects. Kaya mula sa orihinal na panukalang 881 billion pesos, bumaba sa mahigit 600 billion pesos na lang ang ipinasa ng Kamara. Sabi ngayon ng Senate Finance Committee Chairman, pwede pa mangalahati ang budget ng kagawaran dahil sa apat na klase ng red flag na kanilang natuklasan.
Mahigit 4,000 road project ang wala eksaktong lokasyon. 40 naman ang duplicated project tulad ng multipurpose building na may pondo na sa pagpapagawa pero may pondo rin sa rehabilitasyon sa iisang taon. Mahigit 40 proyekto naman ang hinati sa multiple phases. Halos 1,000 naman ang pinondohan noong 2025 pero gusto ring papondohan sa 2026.
Reappearing projects, 946 projects worth 14 billion. Red flag 1 to 4, aabot ho yan ng 271 billion pesos.
Hindi natin alam, no? Baka double-double na naman yan, no? Which we will not allow. Kailangan po i-validate yan isa-isa.
Pinangangambahang mauwi rin sa ghost projects ang mga red flag project.
Like for example, itong sa Surigao del Sur, exactly the same yung title. Parehong-pareho yung title. So hindi natin alam kung ito ba ay continuation or tapos na. Ang mangyayari dito on the ground, yung district engineer magkakaroon siya ng discretion kung paano niya gastusin niya.
Absolutely agree. Kailangan po detalyadong detalyado yan. Ayun, kung hindi ma-justify at hindi madetalyado, kailangan po yan tanggalin, Mr. Chairman.
Binigyan na hanggang Lunes ang DPWH para maipaliwanag ang binansagang mga red flag sa budget.
Ang pwedeng potential tanggalin is 348 billion. Kasi yung red flags is already 400, 271.
270.
Tapos yung overpricing na 20% across the board sa kalye, it's another 70 something eh. So more or less mga 340 something. 348. Hindi pa naman final yan ha, but yan yung mga estimates namin sa ngayon.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Hiniling ng dalawang civilian group sa Office of the Ombudsman na imbestigahan ang paglustay umano sa mahigit 600 million peso confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Dati pang iginiit ni Vice President Sara Duterte na walang mali sa paggamit sa confidential funds sa mga opisinang hawak niya. May unang balita si Salima Refran.
Dumulog sa Office of the Ombudsman ang grupong Akbayan at Koalisyong Tindig Pilipinas para imbestigahan ang kontrobersyal na paggamit ni Vice President Sara Duterte sa kanyang confidential at intelligence funds.
Nananawagan po kami sa Ombudsman na seryosohin po yung mga kaso laban kay VP Sara Duterte, imbestigahan yung articles of impeachment dahil hindi nga naganap yung inaasahan po nating trial sa Senado.
Kasamang ilang miyembro ng Tindig Pilipinas sa citizen complainant sa isa sa mga impeachment complaint noon laban sa bise sa Kamara.
Na-endorso man ang articles of impeachment hanggang Senado, di naman ito tumuloy sa pagdinig dahil sa puna ng Korte Suprema na nilabag nito ang utos ng konstitusyon na isang impeachment complaint lamang ang maaaring pagulungin laban sa isang tao sa loob ng isang taon. Sa Pebrero pa ng susunod na taon, maaaring sampahan ng impeachment complaint ang bise.
Base sa decision ng Supreme Court, ang sinabi naman nila, hindi naman mali yung laman ng impeachment complaint, mali lang daw yung pamamaraan kung paano ito naiakyat.
Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, pwede nila magamit bilang basehan ang nilalaman ng impeachment complaint.
We can use that information. It's a guide for us to evaluate issues properly. Babalitaan namin kayo kung ano naging aksyon ng aking opisina tungkol dito. Malamang naman yan, fact-finding yan eh.
Hunyo nang irekomenda ng House Committee on Good Government and Public Accountability sa Office of the Ombudsman na sampahan din ng reklamong kriminal, sibil at administratibo ang bise. Base sa investigasyon ng komite, mahigit kalahating bilyong piso o 612 million pesos sa confidential funds ang nadisburse sa pamumuno ni Duterte sa Office of the Vice President at Department of Education. Binubusisi na yan ng Office of the Ombudsman.
Ang impeachable officer pwedeng maharap sa kaso, kaya lang, hindi, wala sa poder, wala sa kapangyarihan ng ombudsman na alisin sila sa opisina. Impeachable officer yan eh. Kaya impeachment pa rin ang proseso kung nais natin silang mawala sa opisina.
Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig ni Vice President Sara Duterte. Ito ang unang balita sa Nima Refran para sa GMA Integrated News.
Sinampahan ng reklamo ng mga grupo ng mga magsasaka at mangingisda mula sa Narvacan, Ilocos Sur, ang dati nilang mayor na si Chavit Singson. Reklamong plunder at graft ang inihain nila sa ombudsman laban kay Singson para daw yan sa maanumalyang pagbili ng 10 ektaryang lupa ng Narvacan Farmers Market sa halagang 149 million pesos. 49 million pesos lang daw ang market value nito. Inirereklamo rin ng grupo ang iligal umanong pag-okupa ni Singson sa baybayin sa Barangay Sulvec para sa itinayong rest house. Bukod kay Singson, kasama rin sa mga inireklamo sina Philippine Tourism Authority General Manager Robert Dean Barbers at ilang pang opisyal ng Ilocos Sur at ng Sangguniang Bayan ng Narvacan. Itinanggi ni Singson ang mga alegasyon at tinawag niyang walang basihan at malisyoso. Paninira lang niya ito na ginawa ng political detractors. Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Barbers at ng iba pang inireklamo.
Spooktacular season is in sa early Halloween gimmick sa ibang bansa. Binuhay ng libo-libong nakabihis na undead ang mga kalsada sa Mexico City. Kanya-kanyang interpretation ng zombie ang mga lumahok sa taunang event. May isang grupo na nag-perform pa ng Thriller. Sentro siyempre ang naka-Michael Jackson cosplay. May ilang todo sa props gaya ng isang may hatak na buong kutsyon. Hindi lang pampamilya, it's a family affair din para sa ilang lumahok na isinama ang kanilang pets.
Kabi-kabila na rin ang heaviest pumpkin competitions. Sa Warsaw, Poland, abot sa 546 kilos ang timbang ng nagwagi na nakamit din ang panibagong Polish record sa kategorya. Ayon sa pumpkin grower nito, sikreto ng hebigat na kalabasa ay magandang buto at lupa na may kasamang swerte. Nag-uwi siya ng mahigit $1,200 katumbas sa mahigit 70,000 pesos.
Blessing in disguise kung ituring nina Chariz Solomon at Buboy Villar ang pagpatok ng kanilang tambalan sa vodcast na Your Honor. Isa raw sa mga humubog sa kanilang duo ang longest running gag show sa bansa na Bubble Gang. May unang balita si Athena Imperial.
Sa batuhan ng biro at hirit, no dull moment pag pinagsama sina Chariz Solomon at Buboy Villar. Kaya patok sa netizens ang kanilang vodcast na Your Honor.
Blessing in disguise po talaga at mapasabi ko na thank you Lord kasi yung ganitong totoo yung ganitong kasing klaseng vodcast, pangmatagalan po siya eh. So ngayon, pangmatagalan po siya.
Sana, yes.
So ngayon, hindi siya tatagal kung hindi rin magtatagal ang boses ko.
Yes, Lord.
<laughs>
Nahubog daw ang kanilang rapport sa mga pinagsamahang show, kabilang ang longest-running gag show sa bansa na Bubble Gang, na masayang highlight daw ng kanilang kabataan.
Matagal na po kami nagkatrabaho. First ba natin, yung talagang ano no, Jeje Ma'am talaga tayo, no?
Jeje, ma'am. Jeje, ma'am. Ganito pa lang siya kaliit, no?
Sobra po yan.
Bata pa kami. Ako, teenager. Wala pa ako anak, wala pang asawa. Siya naman, bata pa talaga. Sing kasama pa siya ng nanay niya. Hindi ko alam kung naka-diaper ka pa ba. No?
Looking forward daw sila na ikatutuwa at ikatatawa ng mga tulad nilang Batang Bubble ang BG30, Batang Bubble Ako Concert.
At meron tayong mga kasamang limang bagong kababol.
Abangan.
Yan, handpicked yan, grabe.
Sobra.
Ngayon, tignan na natin kung sila ang tatagal or ikaw. Sino ang matitira?
Ako. Injection, Your Honor.
Ito ang unang balita. Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.